Hi guys! Ngayon araw ay, hi be! Trip trip namin, trip ng ano, uh, alaga namin na doktor.
Kain kami sa labas.
Pinakain kami sa restaurant yung alaga namin na doktor. <laughs> Sabi niya siya daw ang
Bakit blue? Siguro pakainin tayo ng ano.
Ano nga tayo imukbang?
Magmum magmukbang kami ngayon ng seafood kasi magkakamay yung alaga
Mukbang na tayo. Kasi magkakamay, oh.
Ito na lang natin sa ano.
namin.
Ano to, supra dito.
Yan. Yan, dito kami sa seafood.
Ito, supra.
Yan po yung ano niya.
Kasi dito lang to sa... Hindi, damit to eh.
Damit, dito may supra. Oh, ayan. Ilan tayo?
Hindi, ano to, te.
Tatlo.
Para ano.
Magmumukbang kami ngayon guys ng seafood.
Oo, para hindi maano. Kaya kunwari, yan ah.
Thank you for watching guys. Bye.
Ate, oh.
Comment ka kung saan ka naka, saan nakaabot ang video namin na to na magmumukbang. Anong lugar ka? Thank you for watching guys. Bye.